Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel kung saan tinatalakay ang mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao. Narito ang pangalawang bahagi ng ating aralin sa Module 5, Mga Batas na Nakabatay sa Likas na Batas Moral. Bago tayo magpatuloy, narito ang mga dapat mong iwasan habang nanonood at nakikinig sa ating aralin. Una, iwasan munang kumain, makinig ng music, maglaro, makipag-usap sa katabi, at ang mga ibang bagay na makasasagabal sa iyong pag-aaral. Balikan natin ang ating mga natalakay sa unang bahagi. Ano nga ba ang mabuti? Ito ang mga kilos ng pagsisikap na laging kumilos tungo sa pagbubuo at pagpapaunlad ng sarili at ng mga ugnayan. Ito ang mga bagay na tutulong sa pagbuo ng sarili sa madaling salita. At ano ang tama? Ito ay ang pagpili ng pinakamabuti batay sa panahon, kasaysayan, at sitwasyon. Pinag-aralan natin sa nakaraang video na kailangang maghangad tayo ng mabuti at laging piliin ang tama. Wala bang mabuti na tama para sa lahat? Sa lawak ng mundo at sa kahinaan ng ating kakayahang umalam, parang ang hirap humanap ng isang tama na sasang-ayunan ng lahat. Bakit? Dahil iba-iba ang kultura ng mga tao, iba-iba ang relihiyon, iba-iba ang paniniwala, mga layunin at pamamaraan. Maaring magkasundo-sundo ang nagkakaiba-ibang mga tao ayon sa mabuti, pero nagkakaiba pa rin ang pagtupad dito. Walang isang porma ng tama ang mabuti at mag-aanyo ito ayon sa kondisyon at hinihingi ng pagkakataon. Halimbawa, ang tao ay may karapatang magpakasal. Ito ay mabuti sa tao sapagkat kailangan niya ng makakasama sa buhay, pero magkakaiba ang paraan ng pagtupad ng tao sa karapatan niyang ito.
Sa ibang kultura, maaaring magpakasal o ipakasal ang isang tao sa murang gulang pa lang. Pero sa atin ay kailangang nasa hustong gulang, 18 taong gulang pataas ang mga pinapayagang ikasal ayon sa ating batas. Ang pag-aasawa ng higit sa isa ay pwede sa ibang kultura, ngunit sa iba ay hindi tama. Kaya wala nga bang mabuti para sa lahat? May liwanag ng karunungan yata tayong naaaninag sa sinusumpaan ng mga doktor. First do no harm. Anumang kalagayang kasadlakan ng tao, isa ang babalikan natin, ang huwag manakit. Nagsasalubungan ng mabuti at tama sa prinsipyo ng pag-iwas sa pananakit sa tao, na ang pinakamahalaga at pinakamabuting dapat gawin ay ingatan ang tao. Na iba-iba man ang formula ng likas na batas moral, ang itinuturo nito ay isa lamang. Hindi natin kakasangkapanin ng tao na ituturing natin bilang may pinakamataas na halaga ang tao, na gagawin natin ang lahat upang ingatan at payabungin ang tao. Likas sa tao ang hangarin ang mabuti. Ano ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin ay likas sa atin ang maging makatao o laging panig sa tao. Maging makatao. Ito ang kaisa-isang batas na hindi dapat labagin ng kahit na sino. At ang lumalabag dito ay lumalabag din sa sarili niyang kalikasan. Lahat ng batas ay para sa tao. Dito nga nakaangkla ang pandaigdig na pagpapahayag ng mga karapatan ng tao o yung Universal Declaration of Human Rights ng mga nagkakaisang bansa. Ang UDHR ay hindi nilikha o inimbento o pinagsang-ayunan lamang ng mga bansa dahil magandang pakinggan na kunwari ay may dignidad ng tao. Talagang nakita nila mula sa iba't ibang mukha ng mga tao sa mundo na mahalagang ingatan ang dignidad ng tao. Okay? Ulitin natin, mahalagang ingatan ang dignidad ng tao. Matinding kinukundina ng pahayag ang anumang uri ng paniniil at paglalapastangan sa tao. Naniniwala sila, o yung mga bansang bumuo ng pahayag ang tinutukoy ko naniniwala sila na ang pag-unlad ng isang bansa at ng mundo ay magmumula sa pagkilala sa pantay ng mga karapatan.
Ang bawat estado rin ay nagsisikap na iangkop sa kanilang kultura ang pagkilala sa karapatang pantao. Pinapahayag nila sa kanilang konstitusyon ang mga karapatan ng bawat mamamayan at sinisiguro nila na bigyang proteksyon ang mga karapatang ito. Ang mga batas naman na ginagawa ng pamahalaan ay mga pamamaraan upang isakongkreto ang universal at pangkalahatang pagpapahalaga sa tao. Kaya tingnan mo ha, may batas laban sa pananakit at pang-aabuso sa mga bata dahil tao ang mga bata at dapat silang maprotektahan. May batas na magbibigay ng budget sa edukasyon dahil kailangang mahubog ang pag-iisip at karakter ng tao. Ano pa? May batas tungkol sa eleksyon dahil kailangan natin ng mga pinunong magpapatakbo sa bayan. Para saan ang mga batas? Ang lahat ng batas ay para sa tao, hindi ang kabaligtaran nito. Tandaan mo yan. Nagtagumpay na ba ang mga bansa na tuparin ang kabutihan? Nagtagumpay na ba tayo sa pagtalima sa tawag ng kabutihan? Hindi perpekto ang mga batas, pero muli, babalik tayo sa definisyon ng mabuti. Sapat na ang laging pagtingin sa kabutihan at ang pagsisikap na matupad ito. Kung ang buhay sana ay tulad ng cellphone na mayroong kasamang instruction manual, madali na sana ang lahat dahil nakalagay na doon, step by step ang dapat mong gawin, hindi ba? Ang likas na batas moral ay hindi instructional manual. Hindi ito isang malinaw na utos kung ano ang gagawin ng tao sa iba't ibang pagkakataon. Gabay lamang ito upang makita ang halaga ng tao. Ano ba ang pwede nating ibigay na halimbawa dito upang maintindihan mo? Halimbawa, mahalin mo ang iyong kapwa. Yan ang isa sa mga likas na batas. Mahalin mo ang iyong kapwa. Pero hindi naman nakalagay at hindi malinaw kung ano ang mga paraan para maipakita mo yung pagmamahal sa kapwa, hindi ba? Walang step by step o pamamaraan na ibinigay kung paano mamahalin ang ating kapwa. Kung kaya't ang utos na ito, mahalin mo ang iyong kapwa, ay parang gabay natin para maipakita ang pagpapahalaga natin sa ating kapwa-tao.
Ang konstitusyon at mga batas din ay hindi mga instruction manual. Nakasaad dito ang anumang makatutulong sa tao. Gabay din lamang ang mga ito na natutuhan sa karanasan ng mga tao sa pagdaan ng panahon. Matutupad ba natin ang likas na batas moral sa ating bayan? Isang simpleng sagot. Habang may nakatingin sa mabuti, nagtataka, nagtatanong, tiyak na hahakbang tayo papalapit sa mabuti. Ano ang pinakaunang hakbang sa pagtupad sa mabuti? First, do no harm. Ibig sabihin, huwag manakit sa kapwa-tao. Iwasan ang manakit sa kapwa-tao. At dito nagtatapos ang ating pagtalakay sa Part 2 ng ating aralin sa Module 5, Mga Batas na Nakabatay sa Likas na Batas Moral. Ito ay matatagpuan sa page 73 hanggang 74 ng ating aklat sa Edukasyon sa Pagpapakatao, module ng mga mag-aaral sa Grade 9. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panunood at hanggang sa muli.